Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Ako po si Manolito Sulit at ito ang Green and Free. Hangad ko po makapag-ambag sa positibong talakayang kaugnay ng seguridad sa pagkain, pangangalaga ng kapaligiran, sapat na enerhiya, at sustainableng infrastruktura. Para po sa akin ang mga paksang ito ang dapat na pinag-uusapan ng isang bansa na seryoso sa kanyang kalagayan at sa kanyang hinaharap. Kamakailan ay personal kong nakapanayam o nakachat ang masugid na subscriber ng Green and Free, si Ginoong Ronald Macapulay ng Solar Engineering Mobility Solutions. Matatagpuan sa Cromwell Street, Grand Victoria Estates, Barangay Cruz Roja, Cabanatuan City, Nueva Ecija. So ito pong paksang ito ay may kinalaman pa rin sa energy generation. <clears throat> Particular sa paggamit ng solar charging sa e-bike. Malugod po niyang ibinahagi sa atin sa ilang video ang kanyang mga breakthrough sa pag-install ng solar power sa e-bike. At sa mga nagtatanong sa channel na ito tungkol sa pwede mag-install ng solar sa kanilang mga e-bike, maaari niyo pong kausapin si Ron sa numerong nakikita niyo sa screen. Nagagalak po ako dahil ayon kay Ron, ang channel na ito ang nagsilbing inspirasyon niya para subukan ng solar power. At hindi lang yan, in-upgrade pa niya ang kapasidad nito. Sa aking solar e-bike na ginawa ko mahigit 3 taon na ang nakalipas at pwede nang tawagin prototype dahil isa ito sa mga kauna-unahang solar e-bike sa bansa. Nakatulong ang solar charging para magtagal ang karga ng baterya. Ibig sabihin, nagcha-charge pa rin ako sa outlet o sa grid at nagsisilbing trickle charger ang solar para hindi agad maubos ang karga. So, yon. Super basic lang po ang setup na ginawa ko. Merong solar panel, MPPT charge controller, at syempre yung baterya na siyang nakakabit sa inyong e-bike. Sa kabilang banda, ang solar setup ni Ron ay nangangako ng 3 hanggang 4 na oras na kakayahang punuin ang karga ng mga baterya ng inyong e-bike gamit lang ang solar. Oh, yan. Napakalayo ng pagkakaiba. Kasi yung sa aking estimate, siguro 4 na araw. Kung talagang <clears throat> ang habol ay makargahan yung baterya ng e-bike sa pamamagitan lang ng solar. Dito ay 3 to 4 hours lang. Dito sa solar e-bike ni Ron. Tinawag ko nga na solar e-bike 2.0.
So ibig sabihin niyan, pwede nyo nang itabi ang inyong AC charger kapag nagpakabit kayo ng solar power kay Ron. Sa nakikita nyong video, marami nang idinagdag si Ron sa setup. Sigurado ma-extend nito ang kilometer range ng inyong e-bike sa pamamagitan ng mas mataas na wattage ng solar panel at ang kakayahang magkabit ng additional o backup batteries na mabilis na pinagagana ng mga switch na kasama sa instalasyon. Kapag nagka-brownout, pwedeng-pwede nyo rin magamit ang inyong solar e-bike na parang isang solar generator. At meron pang isa pang sinabi sa akin si Ron na isa pang posibilidad, ito yung pagkakabit ng maliit na wind turbine, yung LC, sa inyong e-bike para habang tumatakbo yung inyong e-bike at sumasalubong sa hangin, ay nagge-generate pa rin ito ng additional na karga para sa inyong mga baterya. O, di ba? Napaka-advanced na technology. Talaga sisiguraduhin nitong solar e-bike ni Ron na <clears throat> makakarating kayo kahit sa malayong destinasyon. So, may extend nito yung kilometer range ng inyong e-bike. Sigurado yon. Sa pamamagitan ng mas mataas na wattage ng solar panel. Yon. Si Ron po ay sadyang may electrical background at kung maitatanong nyo kung magkano naman ang aabutin ng pagpapakabit ng solar power sa e-bike, isang tawag lamang po sa numerong nakikita nyo sa screen at malalaman nyo agad ang kasagutan. Talaga pong magastos sa umpisa ang pagkakabit ng solar. Ito na nga lang sa aking basic na solar setup, gagastos na kayo ng mahigit 8,000. Noong mag-DIY ako ng off-grid solar sa aking tahanan, ang aking beginning budget ay 30,000. Sa nakalipas na 3 taon, meron pa akong additional na gastos. Bumili ako ng dagdag na baterya, nagpalit ako ng mga kable, mga ganon. So, may mga ganyang gastos. Sa umpisa talaga eh ganyan. Pero <clears throat> in the long run, mababawi nyo rin ng inyong mga nagastos at saka yung pakiramdam mo na meron ka sariling power source kahit pa magkaroon ng brownout sa Sa inyong bayan. Tuloy ang wifi, tuloy ang electric fan, tuloy ang hindi mo problema kung saan ka magcha-charge ng iyong cellphone, ng iyong tablet o maging ng iyong laptop. Yan, napakahalaga sa mga marami nating kababayan na nagtatrabaho na ngayon sa bahay o yung mga work from home. Ayan. Isa po yan sa mga advantages. At kaugnay naman ng baterya, mas tatagal yung life cycle ng inyong battery. Mas mahaba yung life cycle. At hindi ito agad lolobo. Hindi ito lumolobo. Actually, hindi lumolobo kapag ka solar charging ang ginamit. Ang paglobo karaniwan nangyayari doon sa AC charging. Dahil ako naman nag-umpisa din na wala pa akong solar, mga isang taon na nagsasaksak ako sa grid o sa outlet. Talagang hindi maiwasang hindi lumobo ang battery. Ayan. Pero dito sa solar, wala. Napansin ko talaga yan. Hindi ko problema na baka lumobo yung battery, magkaroon ng voltage drop. Hindi nangyayari yan. At dahil nabasa ko nga sa isang artikulo, talagang itong mga batteries, lalo na yung lead acid batteries, designed for solar technology. Yan. So, mahalaga para sa atin, sa ating mga karaniwang mamamayan na magkaroon ng ganitong kapabilidad, no? Na magkabit ng sariling power source dahil nga kulang na kulang ang enerhiya na na-generate natin sa ating bansa. Kaya nga tayo ay sa kasalukuyan ay may rolling brownouts saan mang panig ng Pilipinas. Yan po ay indikasyon ng kakapusan sa enerhiya, matinding kakapusan sa enerhiya na hindi natin nasolusyonan noon pang 90s. Dapat kasi nung 90s pa, ginawa na natin yan ng paraan. Hindi na natin pinaabot dito sa panahong ito. Tapos ngayon, hindi pa rin natin pinagtutuunan ng pansin at kung ano-ano pang mga pinag-uusapan natin sa ating gobyerno na hindi naman relevant sa pag-unlad ng ating bansa at hindi relevant sa paglutas ng marami nating suliranin na nararanasan ng mga mamamayang Pilipino. Sana po'y nakatulong sa inyo ang bidyong ito at magsilbing inspirasyon para kayo man ay makahanap din ng sariling solusyon.
Mapasa atin nawa ang payapang buhay, hatid ng saganang pagkain, malinis na kapaligiran, sapat na enerhiya, at maayos na infrastruktura. Mga paksang dapat pag-usapan kung gusto nating umunlad ang bayan at lumaya sa kakapusan. Ako po si Manolito Sulit at ito ang Green and Free.
Magandang hapon po, Sir Idol, Manolito Sulit. Ito po yung aking workshop. At ito nga po ang aming e-bike na naka-solar. Ayan po. Siya may dalawang breaker. Pero pinagagana ko na. Charge niya yung baterya. Yung battery 1 pag nasa position 1. Pag nasa gitnang position, wala po siyang ina-charge yung panel 2. So pag naka position 2 naman, yung battery 2 ang sinya-charge niyan. Yung solar na to. Yung solar nito ay battery 1. So kung 1, yun yung main battery, yung 2 yung backup battery. So pagka pareho naka 2, yung solar, ang charge niya ay yung backup battery para malakas ang charging. So pag naka 1 naman pareho, ayan, position 1, battery 1, yung main battery. So ang ginagawa ko po dyan, naghahati ko. At minsan puno na itong battery 2 or battery 1, eh, dinadivert ko lahat ng solar kasi medyo mababa ang charge. So yun po, makikita nyo kanina tanghali, mapalo ng mahigit 9 ampere. So ayan po siya. Ngayon wala na, hapon na. Yung isa ganun din. Nasa 63 level. So titingnan nyo yung charge ng battery. Nakalagay po ngayon yung battery, baka battery na lithium. So makikita nyo 67. Na-install ko na rin yung BMS. So ayan, 60 volts, 30 ampere hour. So 60 ang nominal voltage. So yun po yung charge na yun. So meron siyang Bluetooth connection sa cellphone. So makikita nyo dun yung charge niya and yung ilang volts bawat baterya. Individually sa kami isang. Papakita ko po mamaya sa screenshot. Panel 1, panel 2. Ayan po yung mga dating accessory niya. Ayan. So kahit maandar yung pan, bumabiyahe ka, hindi nalolobat agad. So ayan po. Ito ipapakita ko lang yung main battery. Ito ay upgraded na rin.
Ito ay may 52 ampere hour capacity, 60 volts. So meron siyang balancer. So based sa experience ko sa balancer, balance naman yung voltage.